Senator Bong Revilla, inoobliga ang NCSC na ipatupad na ang Amended Centenarian Law ngayong Enero 2025. Ang detalye po ay ihahatid ni Miss Army Carranza. Go ahead, Army.
Yes, magandang hapon kasamang Grace at sa ating listeners, <laughs> nasanay ako, listeners at syempre viewers ng ating Facebook at live streaming. Sasabihin ko sana nationwide eh, pero di ba worldwide tayo?
Yes.
Anyway, <laughs> sige, binalaan ni Senator Ramon Bong Revilla Jr. ang NCSC o ang National Commission of Senior Citizens sa maaaring kahinatnan kung hindi nito ipapatupad ang Republic Act 11982 o ang tinatawag na Expanded Centenarian Law ngayong Enero taong kasalukuyan. Ang senador ang primary author ng batas na ito, kung kaya tinawag din itong Revilla Law. Mandato ng batas na bigyan ng cash gifts ang senior citizens na 10,000 pesos kapag tumungtong ang mga ito sa edad 80, 85, 90 at 95. Habang ang mga aabot sa edad 100 ay patuloy na tatanggap ng 100,000 pesos. Sa statement ni Senator Revilla noon pang nakaraang Disyembre, sinabi nito na dapat ay simulan na ng NCSC ang pamamahagi ng naturang mga benepisyo, lalo na sa mga okto at nonagenarians sa pagpasok ng 2025. Kung hindi ay haharapin daw ng komisyon ang galit ng daan-libong mga lolo at lola na naghihintay sa benepisyo noon pang Marso 2024, kung kailan nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang para maging ganap itong batas. And I quote, "Huwag magkakamali ang NCSC na hindi ito agarang ipatupad. Hindi naman nila siguro i-disappoint ang ating mga lolo at lola na inaabangan na ito since last March. Sigurado naman akong ayaw nilang harapin ang galit ng ating mga nakatatanda." Yan ang saad ni Revilla. Dagdag pa nito, sinigurado na mapondohan ang programa sa General Appropriations Act o yung 2025 National Budget sa pakikipagtulungan sa Department of Budget and Management o DBM para sa garantisadong pondo nito. Wala na aniyang dahilan upang hindi magawa ng komisyon at sapat na rin ang ibinigay na panahon sa kanila bilang paghahanda para sa full implementation ng batas. Sinabi din ni Revilla na tinatayang nasa 200,000 ang senior citizens na makakatanggap ng cash gifts ngayong taon sa ilalim ng nasabing batas. Kaya naman patuloy ang panawagan ng kanyang tanggapan na tuparin ng NCSC ang kanilang obligasyon. Yan ay ang pagtitiyak na ang payout ay gumugulong na ngayong buwan na ito.
November 2024, kasamang Grace, nang mag-anunsyo ang Department of Social Welfare and Development o ang DSWD na inilipat na sa NCSC ang pagpapatupad ng batas na ito, ang Expanded Centenarians Act, maging ng Centenarians Act of 2016 o yung Republic Act 10868. Simula ngayong buwan na ito. Alinsunod yan sa kautusan ni Pangulong Marcos Jr. At yan ang balitang benepisyo para sa ating mga senior citizens. Ako po si Army Carranza, nagbabalita, tuloy-tuloy sa pagbabalita <laughs> at sa pagseserbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Miss Army. Ayan, ano, napakagandang balita sana yan kasi ilang taon na lang ang natitira sa ating mga senior citizen na yung mga binanggit na edad, eh, hindi pa magawan-gawan ng ano, aksyon. At syempre, ano, malaking papel kasi ng ano, ng lokal sa lugar, ano, mula pa doon sa barangay. Kasi meron kaming mga napuntahan noon nung nagbibigay yung ang Boses ng Sambayanan ng mga tulong. Meron doon talagang, ano yun, mga 99 or 98 years old na, na halos hindi na talaga rin siya kumikilos. Pero ngumingiti pa rin siya na hindi talaga rin nabigyan ng ano, ng tulong. O nabigyan ng kagaya nitong mga ano, itong batas na sinasabi ni Senator Bong Revilla. Ngayon sana ano, no, yung mismong ano, barangay, sa barangay kasi nakikita yun eh. Sa barangay level talaga nakikita kung sino-sino talaga yung mga senior citizen na matatanda at sila yung dapat na kumilos para mabigyan tong ano, maipatupad tong binabanggit ni Senator Bong.
Ito kasing Expanded Centenarians Act, kasamang Grace, ay yung cash gifts na para sa 80, 85, 90, 95. So, hindi yan katulad nung pension. Kasi baka hindi siya, hiwalay siya doon.
So, one time lang to, Miss Army? One time lang siya?
80, 85, oo, pero sa edad na 80, 85, 90, 95. So, kung ako 80 ngayon, dapat tatanggap na ako ngayong taon. Pag nag-85 ako, tatanggap ako ulit.
Tapos nag-birthday ka ng 85. Oo.
Yes, oo. Tapos pag nag-100, kung makukuha ko rin yung one-time cash gift na 100,000. So, tama ka dun sa obligasyon ng barangay, sa barangay kasi syempre doon mo kasi makikita yung population. Pero yung implementation kasi, merong registration para na ini-implement ngayon ng NCSC. Yan na nga yung nabanggit kahapon actually yan sa Tropang Kababaihan, yung online registration na ipinapatupad ngayon ng NCSC para magkaroon ng database at doon kasi kukunin yung 80, 85, 90, 95 na data. So, kailangan talagang makatulong natin yung LGU o barangay para mairehistro yung lahat ng senior citizens.
Tama.
So, oo, ibig sabihin niyan,
Tapos hindi ano, yung nabanggit mo kanina kasi is online registration, eh talagang mahihirapan yung mga nasa barangay, kabarangay natin.
oh, yun, exactly. Oo, yun na nga.
So dapat yung tulong ng sa barangay level ba, sa barangay level ay may mga ano naman ano, yung online na, oh, internet.
So, oh, yung mga magulang, ay yung mga presidente.
Mga, oh, tama, yung presidente, oo.
Oo. So yun nga yung capacity eh. Yun kasi yung dapat na pagtuunan ng pansin, yung capacity ng senior citizens na makapagrehistro.
Mm.
Eh katulad ko, si tatay.
Mm.
Actually galing ako sa website ng NCSC.
Mm.
At ang nakapagparehistro pa lang sa base sa PSA, ang tawag dito sa census ng PSA noong 2020, 12.3 million ang ating senior citizens.
Ah,
7.5 pa lang yung nandun sa database.
12.3.
Kasi meron silang counter doon eh, nakalagay doon, registered as of this one, ganito, 7.5 million pesos nakalagay.
Mm. Mm.
Ay, pesos, na 7.5 million people. So meron pang natitirang 5 milyon <laughs> na hindi nakarehistro.
Mm.
O tapos, oo, dito sa Central Luzon, teka lang ah.
Ang dami pa nun. Mm. Mhm. Mm.
Oh, anyway, sa Central, tapos doon sa website makikita din per region. Hindi nga nakita ang per municipality.
Mm.
Dapat yun nakalagay per municipality, nakalagay per barangay. Hindi naman kailangan nakalagay doon yung mga pangalan eh.
Mm.
Kasi kung ang pag-uusapan ay data privacy. So kailangan nakahimay-himay dapat talaga yon kahit man lang down to the LGU level kung ilan yung bilang na nakarehistro na para alam kung ilan yung bubunuin pa.
Mm. Mm. Mm.
Katulad dito sa atin sa Guimba, 15,000 o ang dami ng senior citizens natin. Ilan doon ang 80, 85, 90, 95?
Mm.
Oh, hindi rin natin alam. So, dapat yun ay nakikita na natin, yung mga ganong klaseng information nakikita na natin.
Mm.
Although available din yun sa PSA.
<clears throat>
Pero kasi, eto na yung mismong website na dapat tinitignan ng mga senior citizens natin eh, yung sa NCSC.
Mm. Ano ngang website yun? Parang ako hindi pa rin naka-ano diyan, nakarehistro.
National, ang hahanapin mo lang ay National Commission on of Senior National Commission Of Senior Citizens.
Commission. National Commission on Senior.
Oo. Hanapin mo lang 'yon.
Oo.
Pag ginugol mo 'yon, National Commission of Senior Citizens, lalabas na kaagad yung website. Tapos pagbukas mo ng website, nandun na, register here nakalagay.
So, ibig sabihin, Miss Army, yung ano, ibig sabihin, kasi pumunta naman ako dun sa opisina, nag-fill out naman din ako doon.
Oo, simpleng-simple lang, kasamang Grace. Hindi nga, online nga eh.
So, hindi yon, hindi mabibilang online talaga.
Iba yon, online, online, oo. Walang silbi yung i-fill out mo na may papel unless gumawa ang OSCA, local OSCA, ng form na nakasunod dun sa registration online.
Kailangan,
Tapos sila yung mag encode. Oh, pwede yon.
Eh, yun namang ano, okay.
Pero kasi,
Doon naman sa mga bago, pwede bang hindi na pwede bang direkta na doon sa itong sa National Commission on Senior Citizen website, direkta na sila. Hindi na kailangan pumunta diyan sa ano, sa opisina o barangay.
Kailangan, oo, website talaga dapat. Hindi siya talaga, ang sila Tita ST noon, tinanong ko si Tita ST eh.
Mhm.
Sabi ko, meron bang tumutulong sa inyo? Kasi si Tita ST ay official ng, 'di ba?
Mhm.
ST Ramos Taruc. Official siya dun sa Kawayang Bugtong.
Yes.
Di, tinanong ko siya, sabi ko, meron bang tumutulong, like, nag-a-assist kung papaano? Sabi nila nung una, sabi niya sa akin nung una, pumupunta pa sila dyan sa may opisina.
Mhm.
Oo. Pero, anong tawag dito? Sabi niya, hindi na, kung magrehistro ka online, hindi na kailangan magpunta sa opisina. So, hindi na doble yung trabaho, lalo na yung mga malalayo.
Mm.
Malalayo ang dito sa OSCA, for example, sa Guimba, o pupunta ka pa kung galing ka ng
Mm. Paano yung ID? Paano yung ID? Kasi doon sa opisina yun kinukuha eh.
Yung ID? Hindi yung presidente ang pwedeng kumuha ng ID.
Mm. Hindi, ibig ko sabihin na pagka kasi sa ano sa online, di syempre wala namang ID ibibigay doon. Kinakukuha kasi yun sa ano
Ibang usapin, kasamang Grace, kasi yung sa ID. Ito yung registration kasi, oo, para dun sa
iba pa yon. Mm.
database na rin, working database ng senior citizens.
Mm. So ibig sabihin, okay.
Walang binanggit dito yung sa ID.
So registration lang talaga ito.
Oo.
Tapos ang ID ay talagang kailangan kumuha doon sa opisina.
Oo. At kasi meron, I don't know kung papaano yung connection nitong database na to dun sa ID.
Mm.
Pero kasi ang pinag-uusapan natin ay yung mismong database para ma-avail nila yung <laughs> tawag dito, yung benefits na, oo, alinsunod dun sa batas na Na para sa yung Centenarians Act, yung expanded at saka yung original.
Mm. Yung mga benepisyo na ano, mm.
Ayun. So, given naman na kasi yun eh. Pag senior ka, di ano ka na, mag apply ka na sa OSCA para ma-recognize ka as miyembro ng Office of the Senior Citizens Affairs. Pero hindi naman kasi talaga, kumbaga, once na alam, nakita na ikaw ay 60 years old and above, recognized ka na kaagad as a senior citizen kasi yan ay alinsunod din sa batas.
Kasi yung ID nga, no, basta daw mayroon lang birthday eh, tinatangkilik na.
Oo. Meron yan, merong mga other things na tinatanggap lang nila ay yung merong ID like yung transportation, yung mga sa buses. Pagka wala kang senior ID, pwede mo ipakita yung passport mo or any other form ng oo, legitimate ID na pinapakita yung birthday at ikaw ay residente ng Pilipinas.
Basta merong pinakikitang edad doon.
So, kumbaga, yun yung isa sa mga tinitingnan. Eh kasi pwede rin naman na yung ID mo eh parang nasa ibang bansa, ibang <laughs> bansa or passport or whatever. So kung taga ibang bansa ka at senior ka, hindi mo pwedeng i-avail dito yung pagiging senior citizen, yung senior citizen, di ba? Halimbawa ako, pumasyal ako dito. Residente talaga ako ng US. Ako ay 70 years old na. Nandito lang ako for a few days. O pag sumakay ako ng public transport, for example, hindi ko ma-avail yung senior citizens discount sa public transport kasi hindi naman ako residente ng Pilipinas.
Hindi ka Pilipino.
Oo. So yung mga ganong mga detalye.
Maliban na lang kung mag-a-apply for dual, ano. Pagka yung mga Pilipino na nag-abroad at bumalik dito at nag-apply for dual citizenship, kasama na sila.
Yun ang hindi ko alam pa, detalye, oo. So, siguro, i-ano na yun, isusunod na yun kasi Pilipino naman eh. Kumbaga meron kang oo, meron kang tawag dito, may proof ka na ikaw ay Pilipino.
Pilipino siya at kung siya ay American at Amerikano kung siya ay nasa US.
Yung parang ganun lang naman kasi yung doon sa pagdating sa pagkilala sa senior citizenship. Pero anyway, so dapat talaga online. Tapos yung capacity to enroll online, kung kasi siyempre 80, 85, madalang na lang talaga yung may kaya na mag kutikot ng mga website.
Oo.
So kailangan talaga ng tulong.
Yun ang iniisip ko kanina, Army, kung paanong gagawin.
Oo.
Kasi kung merong ba, magpo-provide ba ang LGU para sa isang corner na hindi yung mga hindi marunong, hindi pwedeng hindi kaya magpatulong ay doon pupunta, doon hihingi ng ano, patulong sa mga tao sa LGU.
Oh. Yun ang isa sa mga pwedeng gawin. Oo. Actually dapat ginagawa na yan ng ano eh, ng OSCA kasi under ng LGU ang OSCA.
Sa sinusunod na batas ng NCSC sa pagkilala sa Office of sa OSCA na opisina sa mga local government units, under siya ng Office of the Mayor. Tapos pinamumunuan siya or well, ginagabayan ng isang Sangguniang Bayan member na naka-assign dun sa senior citizens, I guess, committee or sector, ganon.
Yan.
Tapos di ganon, yun nga, yung sinasabi mo na ano, yung dapat kung hindi kaya at hindi mo na matitrain, <laughs> obviously, ay i-encourage yung mga kamag-anak, no? Or 'di ba, yung mga kamag-anak sa barangay kailangan, yung dito sa San Rafael actually, yung nandito, masipag yung mga senior citizens dito before. Eh, pero ngayon kasi hindi ko na nakikita. Yung presidente dati dito, umiikot 'yan. Umiikot para sa mga information. So pwede sigurong gawin 'yon, pwedeng mag-atas na eto, pwede ka nang magrehistro, pupunta ka dito, yung mga anak mo, magpatulong ka. Or kung wala kang anak na available, sila lang mag-asawa sa bahay, di pwede yun, pwede siguro yun na magpunta sa office, sa OSCA, or pwede rin na may desk, oo.
Oo, pwedeng yun yung mga ano, options. Oo. Pero ano, siguro pwede tayong mag-update ano, na pagka pwede mong bisitahin yung opisina ng ano ng OSCA kung ano yung mga ginagawa na nilang paraan para doon sa online registration.
May desk sa barangay, ganon. Pwede nating tanungin yung presidente, yes, oo. Pero yung sa ongoing, yung example nga, yung talagang pinupuspos na nga rin dito yata sa Guimba kasi parang nag-iikot na sila kaugnay nung registration na yun. Kasi nga, siguro yung mandate na rin talaga ng NCSC na ipatupad dapat ngayon yan 20 January. Oh, yun kasi yung babalik, ultimately babalikan eh, oo.
Oo, yes, yung pamimigay, ano, malaking bagay kung matatanggap na ng mga ano yan, mga senior citizen.
Eh, paano nila Oo, paano nila yan magagawa? Sa bagay, kahit may mga nakarehistro naman na eh, so pwede na silang mag-start na mag-roll out ng bayad. Yun nga lang, syempre, yung mga hindi nakarating sa kanila yung balita or hindi sila na-inform, eh, pero nag-80 or 85 or nasa tamang edad sila, hindi na sila, tawag dito, hindi sila makakasama ron sa payout. Kasi once na, dapat, I think 6 months, ay, doon sa IRR, kailangan 5 to 6 months yata, kailangan naka-apply ka na para Para maisama ka sa listahan, oo.
Maka-avail ka within the year.
Oo, na ikaw ay before the birthday ha, gano'n. Tapos hindi ko lang pa ma-distinguish kung yan ay para sa 100 years old or para sa kasama din dun sa expanded centenarians, sa mga genarians natin. Ayun, eh, sige, actually, meron na tayong ano, nahanap ko na yung dito sa Facebook page natin, ipopost natin yung ano, yung infographics galing mismo sa DSWD at sa NCSC para ano, para makita nila at mabasa.
Okay. Yung link. Oo, tsaka yung link. May easy access sila.
Oo. Oo, in case na kailangan nila ng additional information. Pero syempre, mainam din na makipag-ugnayan sa president na nila, sa barangay, para yung president sa barangay ang makipag-ugnayan sa overall president. Kasi ganun lang naman dapat siya nagwo-work eh, para, oh, kami dito hindi namin alam, walang tumutulong sa amin, ganyan. Oh. Ganon.
Para magawan ng ano, action.
Di, yung resource, oo, para magawan ng action.
Kaya Miss Army,
Kaya tulungan talaga, oo.
1:44 na ng hapon.
<laughs> Oo, naparami yung ating discussion.
<laughs> Oo. Kaya kailangan na tayong, ha?
Importante kasi yan, Nakakaawa kasi yung mga senior citizens natin.
Oo.
Di ba? Hindi na nga sila nakakatanggap ng pension.
Parang helpless, ano?
Oo. Kasi ang pension supposedly dapat lahat nakakatanggap. <laughs> Kasi di ba para sa senior citizens nga ang pension na yan. Eh, ayun.
Oo.
Ayun na nga, hindi na nila natatanggap. O, ay, ito pang cash benefits na may pondo na, may IRR na, meron ng lahat, eh tapos hindi pa matatanggap dahil sa mga kakulangan sa capabilities. Ayun.
Yes, okay. So maraming salamat, Miss Army, sa iyong balita.
Sige. Okay po. Maraming salamat at magandang hapon.
Radyo Natin.